Empleyado versus tupad. Empleyado. Bago ka makapag-umpisa ng trabaho, kailangan mo munang gumastos para makumpleto mo yung pagkadami-daming requirements na hinihingi sa'yo. Trabaho. Pagdating sa trabaho, sa loob ng eight oras sa trabaho, kailangan mong galingan at bilisan para makuha mo yung kota na hinihingi nila sa'yo. Sahod. Pagdating ng sahod, automatic, bawas na ang tax. Dumako naman tayo kay tupad. Requirements. Basta kadikit mo ang tagalista, automatic yan. Qualified ka. Trabaho. Konting walis-walis, konting kwento-kwento. Pagtingin mo sa orasan, uwi na naman. Sahod. Pagdating ng sahod, buong-buo, malinis, walang kabawas-bawas. At ang kagandahan, sa programang ito, ang mga miyembro may pagkakaisa at nagtutulungan sa trabaho. Tingnan natin to.
Haya na nga, anim na tao ang nagwawalis ng iisang dahon. Salamat sa tupad.
O, di ba? May pagkakaisa at nagtutulungan sila. Saan ka pa? Kay tupad ka na.